Katakot-takot na dumi at kalat ang iniwan ng bagyong Pedring, kaya abala ngayong araw ang karamihan sa paglilinis ng makakapal na putik at basura matapos ang bagyo. Live mula sa Quezon City, may report si Pia Arcangel. Pia?
Makipuspusa na nga ang paglilinis ng mga kababayan nating apektado ng pagbayo ng bagyong Pedring. Dito sa Barangay Tumana, nakatabi lang ng Marikina River, putik-putik pa ang daan. Kumpara sa ibang lugar sa Marikina, mas makapal ang putik dito kaya doble ang pagsisikap para linisin ito. Kapag ganitong malambot pa ang putik, madali pa siyang linisin kasi sabi nila uh, hindi siya gaano kahirap palain. Pero ang sikreto lang kasi dyan, huwag nang hihintayin na tumigas o matuyo ang putik dahil kapag nangyari ito, mas mahirap nang gamitin ng pala at hindi na siya basta-basta pwedeng buhusan ng tubig. Si Aling Filomena, residente ng Barangay Tumana, sanay na raw sa paglilinis ng putik. Ang sistema nilang magkakaanak, huhugasan muna ang sahig gamit ang hose, saka iwawalis palabas ng bahay ang natitirang putik.
Alam na namin, kaya pag ganyan, halimbawa may ano na ganyan, bagyo na, ganyan. Kasi umugong na eh, naka-anim eh. Doon na namin pinadaan sa, dyan oh, sa terrace, may kumukuha ng gamit namin.
Pati ang mga opisyal ng barangay may nakagawian ng sistema sa paglilinis. Ang kanilang Senior Citizens Park na nabalot ng putik, pinadadalhan ng truck ng bumbero para sabayan ng pagsumpit ng tubig ang paglilinis.
Um, in twenty-five years na mga residente, residente dito, sanay na sila. Tsaka mga gamit talaga, puro more on plastic na. Then sa amin, sa tulong ng fire truck namin, sa nakita nyo kanina, talagang, talagang malakas na pressure ng water para maalis yung mga putik na galing sa Antipolo, sa Montalban, sa San Mateo.
Pero di lang putik ang problema ng mga residente apektado ng baha. Ang ilang gamit kasi sa bahay tulad ng mga appliances nababasa at nasisira. Ayon kay Romy Balanlay, isang electronics engineer at may-ari ng repair shop, di basta-basta ang pag-aayos ng mga ito. Ang mga telebisyon at computer halimbawa, kailangan baklasin at tanggalin ang mga chipboard. Pwede rin itong hugasan ng tubig at sabon o kaya i-brush para matanggal ang dumi. Pagkatapos, i-air dry lamang daw ito. At bago ibalik sa loob ng T V o P C, siguruhin tuyong-tuyo na ito bago isaksak. Ang mga electric fan naman, kailangan baklasin ang motor, linisin ng mabuti at muling langisan bago subukan paganahin muli.
Kailangan po maging ano, tuyo po siya at aware kayo na ano, na talagang wala na siyang basa. Kasi ma'am yung short circuit niya.
Maki, mabusisi ang paraan ng pag-aayos ng mga nasira o nabasang appliances. Kaya payo pa rin ng mga eksperto, kung gusto niyo makatiyak ay dalhin na lamang sa mga eksperto lamang ang inyong mga nasirang appliance. Maki?
Pia, di ba karamihan naman sa kanila ang problema yung sofas nila o kaya yung mga kama nila, eh foam. Paano naman kaya yun na hindi mangangamoy at magagamit ulit?
Actually, Maki, ang pinapayo nila sa mga mattress o yung mga kutsyon, kailangan uh, talagang sabunan ng mabuti at kailangan hanapan ng uh, lugar kung saan pwede siyang i-air dry din.
Mm. Paaraw na lang.
Kaya lang ang problema nga, yung iba natin mga kababayan ay hindi makahanap ng mga lugar kung saan nila pwedeng ibilad yung kanilang mga kutsyon.
Mm.
Pero para naman dun sa gusto, ay maaari din daw uh, mag-hire ng professional cleaners para rito.
Mm.
Yun nga lang, may konting kamahalan.
Yun ang problema, yung pambayad.
Maki? Mm-mm.
Maraming salamat, Pia Arcangel.